Hi mga langga! Welcome back po ulit sa aking channel. So for today's video langga is uh, since we have a beautiful weather, it's um, sunny day, a little bit cold but it's fine because it's gorgeous. So for today's video mga langga is um, nandito kami ngayon sa aming laneway kasi pinaflatten namin yung mga lubak-lubak um, during winter na parang nalubak-lubak siya na, na ano, natamaan ng snow. So ngayon langga, ang topic ko ngayon is yung um, yung ating buhay ba, kailangan talaga natin maging matatag kasi may mga bagay talaga na hindi natin kayang kontrolin sa ating buhay. So, sa experience ko langga, so since childhood langga, nandoon kami, yung pamilya ko is nandoon sa isang lugar. So, never kaming lumipat since uh, nagiging tao. Hindi naman ako unggoy, charot. Oo langga. So, mula, mulat simulat pala, talaga pangga. So, ka, mula nung namulat ako sa mundong ito is, yung lugar na kinagisnan namin is nandoon kami. So, for this new generation mga langga is, uh, biglang nagbago ang ihip ng buhay. So, ngayon langga, kasi maraming nagtatanong, maraming, yung parang, kung bakit ganito, bakit ganyan. So, marami akong subscriber na nandito. So, ang istorya langga, masakit para sa akin kasi doon namin na-build ang mga magandang memories na sasabihin ko ngayon is nagiging mapait ngayon. Kasi napakaganda ng memories ng iyong childhood kasama yung mga pinsang buo mo, yung pangalawang pinsan, yung third cousin, yung, yung mga uh, kabataan, kahit yung mga kapitbahay. Pero ngayon mga langga is uh, we move to other barangay. So, which is close to our barangay sa atong sa aming childhood barangays, pero uh, masakit langga kasi yung uh, mga tao na kahalubilo mo, yung mga tao na nang doon simulat sapul is biglang nagbago nung uh, may nagkaroon na naman ng yung yung ano ba, yung mayroong ibang pamilya na naka, nakasampa. So ngayon mga langga is um, kailangan talaga nating matutunan na i-give up ang lahat para sa katahimikan ng uh, buong angkan o buong pamilya. So, since sinasabi nila sa akin na sobrang lambot ko daw, blah blah blah, pero aminin ko lang ga, nasasaktan talaga ako sa nangyari. Dahil sa uh, nagkabaranggayan yung pamilya ko kasi siyempre may malaking pera akong naiambag as a O F W for twenty-one years, may pera akong naambag sa lupa na tinitirhan namin, ganyan, ganun. Tapos sa biglang iglap, yung parang may nagbago, ganun, ganun, na ayaw nang ibalik, basta mga maraming bagay. Tapos kailangan mong matutong tanggapin na masakit man ang katotohanan, masakit man ang mga pangyayari is kailangan mong bitawan. Talagang mayroong mga bagay na kailangan mo nang bitawan para hindi ka masaktan. Charot. Parang relasyon din, kailangan bitawan mo yung taong mahal mo para hindi ka masaktan. So ngayon mga langga is uh, nakamove on na kami sa aming uh, buhay, nasa, nasa magandang kalagayan na rin ang aking pamilya dahil sa pagtutulungan namin magkapatid. So lesson learned in life mga langga. So huwag masyadong um, magtiwala sa kamag-anak kasi in the future sila din yun ang sisira sa buhay niyo, sila ang sisira sa relasyon. So kahit playing victim man sila, pero hayaan lang natin. So ngayon langga, eh, adlib langga, ang asawa ko nandyan, no? Nandyan ang asawa ko. So supposed to be ako ang magda-drive. Sabi niya, ako muna kasi gusto mong magba-vlog. So ngayon langga, yun lang ang masasabi ko langga, mag-ingat kayo sa mga nagiging kinikilala niyong kamag-anak. Kasi sa sinabi ko na na talagang sobrang sakit pag mangyari sa inyo to ang nangyari sa amin. Kasi even though na um, nagkairingan kami sa barangay, yung pamilya ko doon nagkairingan sa barangay, at the same time ako din, tinatawagan nila ako. So kinukuha ko yung dapat sa amin na sabi ko sa sarili ko dati, hayaan ko na yung pera na yun kasi pera lang yun. Pero siyempre ayoko rin masakit, masaktan ang pamilya ko kasi nakarinig sila ng mga masakit na salita. Ngayon is um, masakit man ang ginawa ko, pero dapat lang din nilang matutunan ang lesson sa buhay na para din hindi nila gawin sa iba kasi akala nila nakaangat sila kasi mas marangya ang buhay nila kaysa amin. So kasi hindi talaga kami mayaman, hindi kami yung walang karangyaan sa buhay. Tapos kailangan din nilang uh, maranasan para hindi na nila um, gagawin sa iba yung ginawa nila na sa amin. So thanks God mga langga, nakuha ko yung para dapat sa amin, yung buong buo. So yun na, so yun na ang katapusan ng aming relasyon. So sabi ko sa pamilya ko, para hindi kayo masaktan, act na lang na hindi nyo sa hindi nyo nakilala ang mga taong yan. So masakit man sabihin ito kasi sinabi ko sa kanila na magkaharap man kayo or magkasabay man kayo sa sasakyan, isipin nyo na hindi mo sila kilala. So yun lang pangga. Para hindi kayo masaktan pag in the future, be careful, mag-iingat sa mga taong makahalubilo, mag-ingat sa mga taong pinagkatiwalaan ninyo, uh, most especially sa mga ari-arian, mga ganun, para in the future hindi kayo masaktan. So yun lang pangga. So thank you for watching for my video. So kasi tutulong na ako sa asawa ko na nandoon langga. So ito yung farm namin langga. So tutulong ako magtrabaho para hindi ako malintikan. Charot! So bye!